Hey mga kaasenso! Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 6 na simple, ngunit epektibong paraan para makaiwas sa cancer gamit ang natural na pamamaraan. Pwedeng-pwede itong gawin sa inyong mga tahanan. At syempre, sa dulo, may bonus tip ako para sa inyo tungkol sa mga libreng cancer screening programs. Ang unang paraan para makaiwas sa cancer ay ang pag-inom ng salabat araw-araw. Ang luya ay kilala sa taglay nitong antioxidants na tumutulong sa paglaban sa free radicals na posibleng magdulot ng cancer. Ayon sa mga pag-aaral, may anti-inflammatory properties ang luya na nakakatulong sa pag-iwas sa colon, ovarian at pancreatic cancers. Simple lang gumawa nito. Magpakulo ng 2 basong tubig. At saka, idagdag ang 2 kutsara ng hiniwang sariwang luya. Pakuluan ito sa loob ng 10 minuto. Pwede mo itong lagyan ng konting honey o kalamansi para mas masarap. Pangalawa, gumamit ng mga likas na sangkap bilang alternatibo sa mga kemikal na cleaning agents. Alam niyo ba na maraming commercial cleaners ang may harmful chemicals tulad ng formaldehyde at benzene na pwedeng magdulot ng cancer kapag paulit-ulit tayong na-expose? Para sa DIY cleaning solution, ang ratio ay isang bahagi ng suka at dalawang bahaging tubig. Lagyan ng kaunting katas ng kalamansi o coconut oil. Pwede ito gamiting panglinis ng lamesa, bintana, at iba pang surfaces. Pangatlo, iwasan ang paggamit ng plastic, lalo na sa init. Ayon sa mga eksperto, ang plastic na exposed sa init o matagal na ginagamit ay maaaring maglabas ng harmful chemicals tulad ng BPA at phthalate na maaaring magdulot ng hormonal imbalances at cancer. Gumamit ng glass o stainless steel containers para sa pagkain. Iwasan ang pag-microwave ng pagkain sa plastic na lalagyan. Pang-apat, iwasan ang pagluluto sa napakamataas na init. Alam niyo ba na ang sobrang taas na init sa pagluluto, tulad ng pagprito, ay pwedeng maglabas ng harmful compounds gaya ng acrylamide at heterocyclic amines? Ayon sa mga eksperto, ang mga kemikal na ito ay maaaring magdulot ng cancer kapag labis na consume. Iwasan ang deep frying. Sa halip, subukan ang steaming, boiling, o baking na may mas mababang temperatura. Kung kailangan magprito, gumamit ng healthy oils tulad ng coconut o olive oil at panatilihing medium heat ang apoy. Regular na linisin ang pan para maiwasan ang nasusunog na residue na posibleng magdulot ng toxins. Panglima, kumain ng fermented food gaya ng burong mangga. Ang fermented foods tulad ng burong mangga, kimchi, o yogurt ay puno ng probiotics na tumutulong sa pagpapalakas ng ating gut health. Ang malusog na tiyan ay may malaking papel sa pag-alis ng toxin sa katawan at pagpapababa ng inflammation na parehong kaugnay sa pag-iwas sa cancer.
Pang-anim, isama sa diet ang pagkain ng dahon ng gabi, saluyot o alugbati. Ang mga gulay tulad ng dahon ng gabi, saluyot, at alugbati ay mayaman sa fiber, antioxidants, at vitamins na tumutulong sa paglaban sa free radicals. Ang antioxidants ay mahalaga dahil pinipigilan nito ang damage sa ating cells na maaaring magdulot ng cancer. Maaari mong ihalo ang saluyot o alugbati sa sinigang, munggo, o ginisang gulay para sa dagdag na nutrients. Ang mga hakbang na ito ay hindi lang pang-iwas sa cancer, kundi makakatulong din sa pangkalahatang kalusugan ng pamilya. At para sa bonus tip, huwag kalimutang maging aktibo sa cancer screening programs. Ang mga barangay at LGU ay kadalasang may libreng health checkups at cancer screening tulad ng breast exams, pap smear, at lung screenings. Ang maagang pagtuklas ng cancer ay pwedeng magligtas ng buhay. At para mas mapadali ang inyong journey sa malusog na pagkain, naghanda kami ng libreng downloadable 7-day meal plan na puno ng cancer prevention foods. Ang meal plan na ito ay naglalaman ng mga simpleng recipe gamit ang mga lokal na sangkap na madaling hanapin sa palengke. Kaya't huwag palampasin, i-click ang download link sa description box at mag-start ng mas malusog na lifestyle. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga mahal nyo sa buhay. Lagi nating alalahanin na ang kalusugan ay kayamanan. Hanggang sa susunod, ito ang inyong Pinoy Paasenso para sa mas malusog na buhay.